For today's ganap nga, dahil nandito nga kami sa Bugay Farm ngayon kasama ko nga ang mga kaibigan ko. Eh nagpunta nga dito sa Angeline Mapagmahal para dalang kami ng Jollibee. Pero naksyuta, nung binuksan, tilapia pala ang laman. Pre, hindi pwedeng mawala ang buro tuwing nauuwi ako dito. Pero bago nga kami kumain, sinabi sa akin ni nanay na bumili nga muna daw ako ng yelo. Hindi pa rin kasi kami nakakabili ng ref dito sa Bugay Farm dahil hindi pa nga masyadong tapos. Kaya naman inaya ko na nga to si Crystal Vlogs na maghanap nga kami ng yelo. Ang kainaman naman mo, marami nga ang tindahan na malapit sa Bugay Farm kaya nakahanap din naman kami.
Ang
Ay grabe no, pati yelo pala ngayon nagmahal na.
ay
Nung elementary ako, parang piso isa ko pa yan nabibili. Ngayon rugo, 5 piso na pati yelo. Naksyuta. Madali na nga ako bumalik dito sa Bugay Farm dahil napakasarap ng ulam namin ngayon. Sayan sa mga paborito kong ulamin pag nauuwi ako ng Pampanga, buro, gulay at saka tilapia. At ang buro ni Angeline Mapagmahal ang pinakamasarap na buro sa buong Pilipinas. Sobrang dami ko rin talaga kasi nakakain kapag kaganito ang ulam namin. Kayo ba guys, kumakain ba kayo ng burong asan o burong isda? Kung hindi pa kayo nakakatikim, ito na ang sign para kumain kayo ng buro. Masarap na naman nga ang kain ko neto dahil bukod sa nandito kami sa bukid ngayon, eh lahat nga ng paborito ko niluto na naman ni Angeline Mapagmahal. Sa mga nagtataka kung paano kinakain ng buro, ganito ko siya kainin. Bali, kukurot nga kayo sa asan, tapos ititiltil niyo siya sa buro.
Bali grabe
Grabe guys, heaven na heaven yan para sa aming mga Kapampangan. Anong tinatawag na don't judge the book by its cover.
guys. Hindi
Hindi lang talaga kaya yung itsura, pero napakasarap niyan. Haluan mo pa ng talbos ng kamote. Kaya lang, hanggang 9 days tumatagal yung amoy sa kamay. Naksyuta. Ay, nakalimutan ko rin palang banggitin na nagpagawa ulit ako ng maliit na kubo kung saan ko nga isinasabit itong duyan nga na nabili ko.
ba
Bali, nilagay ko yan dito sa may gilid, sa tabi nga ng pool habang tinitingnan ko nga si KTV.
eh
Apo na nga to, no, nagkaayaan kaming maligo dito. Buti na lang talaga mabilis mapuno yung pool namin. Sa mga nagsasabi nga sa akin na magpagawa na daw ako ng totoong swimming pool.
sa
O sige, bigyan niyo ako ng pampagawa.
o
Naksyuta, napakamahal nun. Pero actually, nakaplano naman talaga na magpapagawa kami ng swimming pool dito. Kapag ka dumating na yung time na nakaipon na kami at gusto na namin tong gawing staycation. Pero sa ngayon, rest house muna namin to at ng mga magulang ko nang di sila nai-stress sa mga marites.
pero
Charis! Ito talaga si Angeline Mapagmahal. Sobrang sipag niyan magluto, lalo na kapag ka nauuwi ako. Yung tatay ko naman, umagang-umaga nandito na sa rest house at nilagyan niya na nga ng tubig yung swimming pool. Si nanay naman, magluluto na yan antimano ng ulam namin para meron kaming kakainin pagka alam niyang may kasama ako.
si
Kagaya ngayon, namalengke naman siya ng pangmerienda namin habang naliligo daw kami.
gusto
Gustong gusto niya talaga nagluluto, lalo na kapag ka nandito.
Sobrang presko kasi ng ginagalawan niya. Maganda ang tanawin at hindi masikip. Nung hapon na nga, eh nagbanlaw na nga ako at ipapakita ko naman sa inyo itong mga tanim namin dito sa likod at gilid. Bali, nagtanim nga pala si nanay ng lemon dito sa may gilid. At hindi lang lemon ang makikita nyo dahil meron din siyang mga tinanim na kalamansi na may bunga na. Pagkakamali lang talaga namin, hindi agad kami nakapagtanim last year ng mga puno at halaman. Kaya ngayon pa lang yan nagsisitubuan. Buti na lang mabilis siyang magsilakihan. Meron nga kami ditong talbos. Tapos meron na rin kumakapit na patola din sa may gilid. Diba? Sobrang nakakatuwang isipin. What more pa kapag punong-puno na yung nakakapit dyan at napakarami ng bunga. Dito naman sa bandang likod, itinanim nga ni nanay yung nabili ko nga sili sa Baguio. Nakakailang pitas na nga rin kami dyan at ganito pala ang feeling kapag ka may sarili kang tanim, hindi ka mamumroblemang bumili pa. Lahat nga yata ng klase ng sili ay natanim ni nanay dito. Alam niya lahat ng nakakaalmoranas. Magaling kasi magtanim nanay ko, pero pag ako, Diyos ko, hindi man mabuhay-buhay. Meron din daw dito guyabano at naglagay pa siya ng talong, may bunga na nga, oh, pantorta na yan. At actually guys, itong Bugay Farm, eh nakapalibot naman yan sa mga tanim naming buko, kaya lang hindi pa nagsisilakihan. At dahil padilim na nga rin, sabi ko kay nanay, ako na ang magluluto ng hapunan namin ngayon. At nga kaninang merienda pa yung minatamisang saging at turon namin, kaya lang hinabutan na kami ng halos pahapunan na. Pero syempre, dahil bilang request ng mga kasama ko, lulutuin ko pa rin yun. Gustong gusto ko lang din talaga nagluluto dito sa farm dahil ang gamit nga namin ay didutong at palayok. Mabilis lang din makaluto dito sa palayok. Kaya ang inuna ko ng lutuin itong minatamisang saging. Isa nga yan sa mga paborito kong dessert na talaga namang hindi ako nagsasawa. Masarap nga yung kainin kapag ka mainit, pero mas masarap yung kainin kapag kagaling sa ref. Di ko na nga nalagyan ng sago kasi saan naman ako maghahanap ng sago dito. Pagkatapos nun, nagpalit na ako ng kawali dahil dito ko naman piprituhin yung mga turon. Ito nga yung mga turon na binilot-bilot namin kanina ni Crystal Vlog. Ay ba, matagal-tagal na rin nung huling kumain ako ng turon dahil kapag ka nasa pulilan ako, hindi ako kumakain ng mga matatamis. Alam niyo naman, ang Disney Princess nagpapaliit ng braso. Charis! Ang turon nga namin ni nanay para hindi masayang itong mga mantika na gagamitin ko. Hindi kami nagbubudbud ng asukal dyan sa labas. Sa loob mismo ng turon namin nilalagyan ng mga asukal. Maluto na nga yung mga turon. Inilagay ko naman tong malaking kasirola dahil magluluto naman tayo ngayon ng sotanghon. Sa aming mga magkakapatid, walang kumakain sa amin ng champurado at madalang din kami magluto ng lugaw. Kaya sotanghon ang lagi namin kinakain. Si Nanay Angeline na nga lang ang nag-continue nitong lulutuin ko at pinapakain niya na nga ako ng turon, baka daw lumamig. Sobrang dali lang din naman kasi magluto ng sotanghon. Ito nga ang turon na niluto ko. Mukha lang hindi matamis yan pero nasa loob ang sarap. Pero maya-maya lang din, naluto na nga yung sotanghon na kakainin namin ngayong gabi. Kaya nga eh, ngayong gabi lang hindi umulan. Mas masarap sana itong kainin kapag ka medyo umaanggi. Abe, sobrang dami din naming nakain na sotanghon. Parang naubos nga namin isang buong kasirola, naksyuta. Kaya naman kung nagda-diet kayo, wag na wag niyo akong bibisitahin dito sa farm. Tingnan niyo naman si KTV, literal talaga, nasa farm siya lumaki.
Hindi daw niya yan ipagkakaila. Abay, wala naman talaga siyang katakas dahil napakalaki ng ebidensya. Naksyuta. Oras na nga to na nagkaayaan nga kaming umuwi dahil meron nga kaming kanya-kanyang lakad bukas. Pero tingnan niya naman tong tatay ko na si Angelo mapagmahal. Nilinis niya pa talaga itong si Stacy bago kami umalis. Ayoko pa nga sanang umuwi sa Pulilan, Bulacan, pero kailangan na kailangan dahil marami akong kailangan trabahuhin. Naksyuta.
Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! 23,000!
Share ko na din sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na MI777. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos 100,000. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.